This video, di mo akalain no, ang Antipolo ay napakataas talaga na lugar rito. Akalain mo ba naman binaha at galit na galit pa yung tubig na rumaragasa. Panoorin natin, nakakatakot ito. Tingnan natin.
Apaw na yan. Baha na yan. Wala na yan pag ganyan. Lalo na pag may mga barayang ano dyan.
Langga, sa tagal kong tumira at naging anim na yung anak ko, talagang ngayon lang nangyaring ganyan sa lugar namin. At buti na lang ang kamo doon sa amin ay napakataas ang lugar, pero sakop din siya ng Antipolo City. Nakakatakot, ano bang nangyari dito sa lugar namin? Bakit ganito kalakas ang baha na unabot? Talagang buong Antipolo ngayon ang binaha. So basahin natin ngayon ang mga nag-comment dito sa kay ano, keep safe po kayo dyan and hanggat maaari kung alam nyo na maaabuti ng bahay nyo, mas mainam as na help sa inyong barangay dyan para ma-rescue po kayo. Sa totoo lang, sa totoo lang po ano, ang daming dami talaga ngayon. Yung iniisip ko ngayon, gabi ngayon, so ano kaya nangyari na sa kanila? At saka yung evacuation doon sa amin is punong-puno na. Talagang tumawag ako kanina as punong-puno na yung evacuation. Tapos yung evacuation pa ay nagkakaroon pa siya ng tubig. So basahin ulit natin dito yung mga uh, nag-comment. Sabi ganun ni Inday Vlog, nakakatakot po talaga, syempre. Yolanda Sanchez, malapit lang sa mga bahay, ingat po. Ayan, ingat po kayo. Naku po, ingat po ang lahat na nasa gilid ng ilog. Naku po, ito na nga.
Saan po yan? Grabe ang lakas ng agos. Ayan, sa Antipolo City po yan. Sa ano po yan? Sa Cogeo. Ayan ang pinakamalakas dito na agos ng tubig sa Cogeo. Malapit pa naman ito sa anak ko. And sabi ganun, ingat kayo dyan. Na bangin mang landslide. Yun na nga, nakakatakot din. Dito din sa amin, sa Villa Leyva two, Antipolo, baha din. And hala, ingat kayo. Ingat po kayo, may bagyo kuya dyan. Ayan, ito yung malakas kasi ang ulan, tsaka isa lang. Wala nang kapuno-puno doon banda sa amin na humaharang kasi nga lahat ng mga puno doon is puro na mga subdivision. Ayun, ito ang talagang delikado. So ito yun, ingat ang lahat kung kailangan mag-evacuate sa mataas na lugar, lumipat agad kayo. Sa Gate two ang tulay ba yan, Lord? Sa Gate two po ito, sa Gate two. Ingat sa may Padilla, Gate two, ayan. Ingat kayo, same tayo, baha dito sa amin. Saan yan, pre? Ayan, grabe ang lakas. Ingat po kayo. Grabe ang baha. Ah, bahay, ingat kayo dyan. Saan po yan? Ayan, sinasabi ko nyo, ito po yung sa Padilla, sa Gate two. Sa Padilla at sa Gate two. Itong video na to ay sa Padilla at sa, sa, sa Gate two. And grabe naman, Diyos, boss, Los, ingat po kayo. Ingat po kayo, ang damit. Salamat sa lahat ng mga nagsasabi ditong maingat kayo at yan, nakakatakot naman. Hala, ang taas at ang lakas ng baha. Ito ha, mga langga, naway patnubayan kayo na patu-, uh, patunayan nyo kaming lahat, uh, lalo na po yung may mga ganitong lugar. Amen po, mahal namin nag-iisang hari sa sanlibutan, mahal ang Panginoon and Haribat Jesus Christ. Amen. Tuwang-tuwa ang mga Pinoy China nung binaha, sandali lang recover ha. Ito binigay na lahat ang tubig sa Pinas, kaya nga ba nagpipiyesta din kayo ng Chinese sa uh, to segment o baka naman sila ang nagbubunyi ngayon sa anyo sa Pilipinas. Yun na nga lang. And o, asan yung mga nangako dyan sa politiko, panay uh, puro paganda nyo ang uh, aktual sa sakuna. Asan na kayo? Mga taong kay ano, killing sun. Uh, kayo Lord, gabayan po ang mga tao dyan sa makaligtas, lalo na sa mahirap na pataas na uh, lugar. And ito naman kay Ellen D. Macar. Ay naku po, saan yun mga basher na China? Yan na nga kayo ay China lang baba, ano babahain, walang pipilit ang baha kahit saan mundong. Kaya ngayon ang mga basher, ano ba? Nakabash kayo kay akala nyo safe na safe ang Pilipinas ha? China kahit bahain sila or okay lang kasi madali silang makarecover kasi nga may pera sila at tulad ng Pinas na may pera lang malapit sa kaldero. Talagang totoo talaga yun mga Lodi. Liwayway Clemente, ayan, ingat po ang lahat. May evacuation uh, na po kayo kung kinakailangan. Huwag niyo pong mat, uh, matigas ang ulo, for safe lang po. And Tochi Pagaw, ganyan po talaga kapag wala ng ibang dal- daluyan ng tubig ulan, talagang sobrang lakas ng agos. Masanay na po tayo. Taong-taon yan. Baka lumala, lumala pa yan kapag hindi magiging disiplinado ang mga tao. And ingat po kayo and protektahan ang Panginoon lahat. Hanap po kayo ng mga paraan at makaiwas kapag may sakuna.
And kama, ano, Kamarisis T V, ingat lahat ng mga apektado sa bagyo. Ipagdasal na lang natin lahat matapos ang dilubyo sa Pilipinas. And Maria Arandia, nakakatakot din pa ba talaga? Huwag na magtapon ng basura. Matuto na po mag, si, ano, mag, si, ano, sigaret ng mga basura. Doon lang magsimula para sa next generation pa ng mga kaapu-apuhan. Walang basura na maitatapon sa lahat. Ayan. So mga langga, ito naman eh, kumbaga sa amin sa Antipolo is may, kumbaga disiplinado naman talaga rin doon kasi uh, siyempre sa tagal ko ba naman tumira, naging anim na yung anak ko dyan at dumami na yung mga apo ko at alam ko talaga ang lugar dyan sa amin sa Antipolo. Uh, yun na nga lang, sabihin ko sa inyo, nawala na yung mga kabundukan. Alam nyo kung bakit? Na puro puno na ng housing. Diba? Puno na, puno na ng mga pabahay. So, nasaan yung mga puno? Wala na mga puno, na kalbo na. Dahil nga sa patayo ng housing sa pabahay na yan. So, ito rin. Yung sa Baras Rizal, ganun din. Yung mga kakahuyan dyan sa Southville, sa Baras Rizal, is, siyempre, alam ko yan, ay puro talaga yung kakahuyan mga nandyan. Kahoy, mga malaking kahoy, as in malaki. Ngayon, punong-puno na ng mga pabahay sa gobyerno. So, ito na yon. Ito na. At saka, kunting ulan lang, ah, uh, yun. Kasi nga, umapaw na siguro ang sapa doon sa sa Pinugay. Kasi ang sapa dyan, napakalawak ang sapa dyan, ha. Sabihin ko sa inyo, napakalaki at napakalawak ang sapa niyan. Siguro napuno na, kaya umapaw na. Kaya lahat ng tubig is dumaloy kung saan-saan na talaga. Diba? Nakita nyo naman, sobrang lakas. Parang galit na galit yung tubig. Alam, may pahiwatig talaga ito. Ito yung kinakabahan ko eh. Parang, alam nyo, nakikita nyo yung tubig, sobrang galit na galit talaga. So, ingat lang po ha, mga nandyan sa Southville, sa Baras Rizal, sa buong Antipolo. Ingat talaga tayo at maraming salamat sa inyong lahat.